Yo! What's up, what's up sa mga kamarites at mga kachurpang ko dyan? Kumusta, kumusta? Anong imamarites niyo sa akin about sa mga ginto ngayon? O M G! Nagtaasan lahat ng mga sinishare ko na pinagbibilhan ko. Grabe yung mga pricing ngayon kasi nagtaas na nga. Kaya naman, swerte na talaga yung mga nag-i-invest ng mga alahas talaga since noon pa. Yan yung sinasabi ko sa inyo, kahit pa isa-isa, pa lightweight, lightweight, ginto yan. Ngayon is literal, literal na ginto ang presyo ng ginto <laughs> ngayon. O M G. So, uh, before we proceed, kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, oy, wag mo nang ipagdamot yan. Mag-subscribe ka na at pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga incoming uploads ako. So our vlog for today is we're going to do Q and A. Continuation ito ng aking last na na-share sa inyo. Ayan, ito yung mga comment nyo na iniiwan nyo dyan sa baba about sa mga alahas. Kaya you know the drill, keep on watching. Yo, welcome back to our vlog. So, uh, you know the drill, start na natin. Uh, flex ko dito yung mga pangalan niyo. Ayan, and yung mga katanungan niyo. Ang mahal na ng ginto, shout out to you, Madam Signos. Ayan, ang mahal na ng ginto, ang mahal na ng gold, pero hindi pa din nagtaas. Nagtataas pag sinanla, lugi lang pag nagsanla sa Cebuana, kaya sa ibang pawn shop na lang mag-try. Yes po, hindi po pwede kasi hindi po bigla-biglaan, hindi po ura-urada na magtataas rin sila sa mga pawn shops, okay? Kung nagtaas yung mga pinagbibilhan nating mga ala, yung mga pinagbibilhan natin ng mga alahas is uh, iba din sa mga pawn shop kasi may mga process yan, okay? May mga rules, may mga memos na sinusunod yung mga yan. Kasi yung mga pinagbibilhan natin is, pwede naman kasing, tao naman kasi yung mga pinagbibilhan natin, di ba? Tao na, na uh, private nila yon. Na kung gusto nila magtaas ng mga presyo nila ng mga alahas, pag chinek lang na nagtaas sa world market, ginugol lang is tumaas, is magtataas rin sila. Sa mga pawn shop is malaki-laki yan na uh, uh, nationwide yan, hindi yan yung mga private na iisang tao lang yung may-ari, di po ba? Kaya abangan po, abangan na lang po natin kung kailan sila mag-update ng mga appraisal uh, rate nila. Sana mag-update sila, sana magtaas, ano, hindi yung next year. Maybe as soon, rainy season siguro, abangan natin. Ayun. So, uh, ganun talaga. Ganun talaga. Kasi ako nga, kaya panay sanla-sanla update tayo kasi nga, uh, nung ano pa, nung February ko pa chine-check kung mag-change yung uh, appraisal rate kay Cebuana, hindi pa rin. Same pa rin eh. Kaya thanks for sharing. Next is galing kay uh, Jennifer. Uh, shout out to you, madam. Sabi niya, bumili ako ng subasta sa Cebuana, one point eight.
Na hikaw, twenty-one carats, nabili ko seven thousand three hundred. So per carat, four thousand fifty-five pesos, kamahal. Pero pag magsanla sa kanila, sobrang mura. Yes po, madam. What do you expect po? Lahat po, kung bumibili ka po ng brand new, kahit ano po, kahit hindi alahas yan, pag bumibili po kayo ng brand new na bagay is don't expect na pag ipiprenda nyo, isasanla nyo yan, is mas mataas yung sanla. Hindi po ganon. Siyempre, investment nyo yan. Gamitin nyo. Gamitin nyo, i-bleng-bleng nyo yan. Ipasikat nyo di kaaruba nyo kasi dyan. Itago nyo for five years. Mag-wait kayo ng five years to ten years. Doon nyo makikita, nalalabas na yung pinabili mo, madam, na seven thousand three hundred na yan. Ganun po yun, okay? Especially kung kabibili mo lang po, don't expect na mas mataas yung sanla <laughs> kaysa yung pinambili mo, lalo na kung kabibili mo lang, okay? Yung mga nakaka-experience lang ng ganun, it's, it's like me. Yung mga last ko na nabili ko ng two thousand five hundred pesos, which is year two thousand fifteen. Yes, two thousand fifteen. Nakabili pa ako ng presyo na ganyan. two thousand five hundred pesos ang per gram. O, yun yung pwede kong isanla kasi nga, mataas na yung kuha ngayon. Di po ba? Maabot ng three K. O, di ba? Di tumaas na. Doon ako may kita kasi nalaspag ko na siya, na-ibling-bling ko na. Ganun po yung pag-i-invest ng mga last. Okay, don't, don't expect na babalik agad-agad and mas mataas pa <laughs> pag babalik mo agad sa pawn shop. Okay, ganun po, madam. But thanks for sharing. Next is galing kay Jenny Jed again. May schedule ang Subasta sale po kay Cebuana, usually thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, eighteen of every month. May less ten percent sila sa Subasta items. Updated price, three thousand one hundred forty na per gram ang eighteen carats. Thanks for sharing. Yes, lahat po ng mga pawn shop is may mga uh, uh, discount. Like may mga promo sila, uh, ten percent. Yes, tama po. Thanks for sharing. Ayun. Next is galing kay Ma'am Sisi. Mahal talaga sa Cebuana, ma'am, kahit subasta pa yan kapag wala silang ten percent discount. Oh, ay, comment niya ito kay uh, Jennifer. Sagot niya pala ito kay Ma'am Jennifer kasi nga sabi niya twenty-one carats is nabili niya ng four thousand fifty-five pesos and sinagot niya ni Sisi na mataas talaga ang subasta nila sa Cebuana kahit may ten percent pa. Thanks for sharing. O, di ba? Nagsasagutan yung mga kachurpang natin. Ganun po yon. Pag nakita nyo, mga kachurpang ko, na may comment dyan sa baba, may question dyan sa baba, is alam nyo naman yung sagot. Kayo na po ang sumagot para kay kachurpang natin. Okay? Thank you.
Next is galing kay Ma'am Rachel Francisco. Siguro nga po nababawasan pag pina-appraise mo yung alahas kasi may nabili din po ako sa isang mall na bracelet, kulang po ng zero point one na timbang. Nung pina-appraise ko kay Palawan, hindi po madam, hindi, walang bawas po. Nasa timbangan yan nagkakatalo, hindi po sila yung nagbabawas kasi yung mga timbangan is hindi po pare-pareho, okay? Maraming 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 beses ko na po yan na experience and nakikita ko mismo pag bumibili ako online, nakikita ko mismo na finiflex nila, tinitimbang nila, nakikita naman natin yung timbang, okay, like one gram, for example. Then pagdating sa akin, tinimbang ko sa aking timbangan is zero point nine lang, ganon. Maraming ganon. So, nasa timbangan nagkakatalo yan. Hindi pare-pareho po ang ating timbangan, madam. Pero sa pawn shop, in my experience, hindi po naman, hindi, wala naman yung nagbabawas. And meron pa yung, uh, like for example, example again sa one gram, meron yung one gram yung alahas ko. Pagdating naman sa pawn shop is one point one, may mga ganon, okay? O, di ba? Swerte ako, ganon. <laughs> Hindi po sila nagbabawas, okay? Next is galing kay Rhea Matias. Kaya nga eh, grabe na si Villarica. Ay, comment niya ito sa Sanla update natin ng Villarica kasi nga yung issue nila, yung case nila, yung paraan nila ng pag-appraise ng mga alahas natin na nag-iwan sila ng dot mark para ma-check ang ating mga alahas. Yes, ganun po talaga ang uh, how the way they appraise our jewelry, ganun talaga, okay? And uh, in my case, sinasabi naman nila if payag ka po ba, madam, kasi iti-test mark namin ito, maiwan ito ng permanent test mark, ganun po, okay? Next is galing kay Marie. Shout out to you, madam. <laughs> Ayun. Update po, may new price list. <laughs> Yung aking dila. Update po, may new price list po sila ngayon. Ganun talaga ang aking dila. Hindi matuwid-tuwid. Nagtangken nga eh. Ganon ang aking <laughs> pronunciation. Okay, so, uh, uh, what do you mean price list, madam? Sa, sa subasta po, wala po akong uh, listahan, okay? Itagalog na lang natin kasi nahirapan ako sa price list. <laughs> Listahan, okay? Hindi ko po alam. Yung pinagkomentan nyo na po yan is uh, Sanla update natin ng uh, Cebuana. Okay. So, next is comment pa rin niya pala to. Tumaas po price list, pa-update ulit. Oh, okay. <laughs> Ah, next is galing kay Abet Grande. Shout out to you. Sabi niya, Idol, bumibili ba kayo Sanla Papel Villarica? Ay, seven point eight grams, twenty-one. Ay, hindi po ako bumibili, madam, sir, hindi po ako bumibili, okay?
Next is galing kay Sir Robert. Nagsanla po ako ng hikaw. Grabe, lumiit. Wala pang isang buwan ko kinuha. Sa Cebuana po, paano po nangyaring lumiit, Sir, Madam? Paano po, ano po yung experience nyo kay uh, Cebuana na paanong lumiit yung hikaw nyo? Uh, it's like nabawasan ba? Kasi never ever in my entire life. For me, ah, for me, kasi marami rin pala, marami akong nababasa rin dyan na nagko-comment na nababawasan, nag-iba yung timbang. Check nyo po, kung alam nyo naman yung timbang ng alahas nyo, patimbang nyo rin ulit pag tinubos nyo. In my case, wala pong ganun. So, uh, so sorry sa inyo kung na-experience yung nababawasan or lumiit. I don't know how. Ayan, so, uh, that's it for today's vlog. Meron pa ba? Okay, next, galing kay Girly. Ma'am, pwede po ba isanla yung kwintas na putol? Hindi po, paayos niyo po yan para sure, sure, okay? Paayos niyo po muna bago niyo isanla. Eto, comment ni Johnson. <laughs> Eto yung nasira na aking anak na Cartier ring, O M G. Sabi niya, next time, uh, silver na lang ipasuot mo sa kanila. Mukhang hindi pa nila halaga, hindi pa nila alam halaga ng gold. Oo nga po, thanks for sharing. Yes po, marami na po silang na-damage, O M G. Uh, next is galing kay Sis two. Hello, madam. Sulit ka chorpang here. Thank you. Uy, may sulit ka chorpang! <laughs> Thank you naman. Ayan. So, next is galing kay Ma'am Dion Bautista. Ano mas mataas? Yellow gold, white gold, rose gold? Based on my experience lang po, ang Japan gold ang may pinakamataas na appraisal. Chinese gold, Saudi gold, Italy gold, then mas mababa na po yung iba again. Sa experience ko lang po ito. Love your channel. Thanks for sharing. Salamat po sa pag-share and sa mga kachurpang ko and sa mga kamarites ko. Nagtatanong sa about gold. Ayan, shinare na ni Madam uh, Bautista. Ah, uh, wala akong masabi dito kasi uh, in her opinion, experience niya ito. So, kanya-kanya tayo ng experience, okay? Pero pag bibili ka talaga, if real yan na Japan gold is pinakamahal pag bibili ka talaga ng Japan gold. And, uh, yeah, yan muna ang aking masasabi. Next is galing kay Mark J. Shout out to you, sir. Uh, three thousand five hundred, five hundred fifty per gram na ang subasta ni Cebuana ngayon without discount. O M G. Anong karats yan, sir? Di ko pa kasi na-check eh. eighteen, twenty-one, three thousand five hundred fifty O M G subasta. Mahal na talaga, ano. Next is galing kay Pagadura Marita. Shout out to you. Always watching po about Sanla Update. La, laki tulong po ng vlog mo pero di ko pa narana na, hindi pa ako nakapagsanla dito pa po ako sa Dubai. Umuwi ka na po, madam, at hanapin mo ako at samahan kita magsanla. <laughs> Charot.
<laughs> Hindi po, more bo bili ka po, more buying on alahas, jewelry, more investment po kasi nagtaas na po, mataas na po ang ginto dito sa atin, okay? Ayan, sobrang taas na po kaya more buying po. Wag na muna po yung sanla. Kung carry pa naman, kung meron pa naman, wag po. Ayun, okay? Next is galing kay uh, Madam User. Mabuti pa sa pawn shop magsanla kaysa sa tao kung budulin lang ng tao. Budulin. <laughs> Thanks for sharing. Yes po. Mas okay po kung may alahas ka talaga na in-invest. Just in case oras ng kagipitan, may nadudukot ka na pwede mong i-pawn shop agad-agad, pera na agad. Kesa naman, mangungutang ka pa, imamarites ka pa nila, hindi ka na nga ipinautangan. That's bad. Next is galing kay uh, Madam, Sir, User, ayan. Baba po ang appraise pag may butas na gawa ng Villarica kapag isasangla ulit. Yes po. Yes po. <sighs> Na-experience ko na po yan sa iba't ibang pawn shop. Pina-appraise ko yung uh, jewelry ko na may dot mark ni Villarica. And then, yung binigay nila sa akin na appraisal is mababa po. Kasi tadtad na po kasi ng dot mark yung alahas ko na yon. Tinanong ko, bakit naman po? Kasi ito is marami ng damage. Damage talaga yung binanggit. Yun. Kaya binigay sa akin yung uh, regular price na appraisal, hindi yung special price. Kasi may tinatawag silang ganun, regular price and special price. So, binigay sa akin yung pinakamababang appraisal, okay? O M G, ganun po. Pero, meron namang pawn shop na na-appreciate nila yung nakikita nila na dot mark. Ibig sabihin daw, alam nila na test mark yon sa ibang pawn shop. Ibig sabihin, uh, dumaan na yun talaga sa uh, pag-uuri <laughs> kung tunay na ginto yung alahas mo or hindi sa loob. Ayun. So, yung iba is na-appreciate nila daw yung ganun. Pero, uh, mostly yung aking na-experience is mababa yung binibigay sa, sa pinapakita ko, pinapa-appraise ko na alahas na ganun. Okay? Kaya pag nakakakuha kayo ng mababa, try nyo sa ibang pawn shop, dalhin nyo sa ibang pawn shop, huwag nyo isanla doon sa nagbigay ng mababa. Ganun. Next is galing kay, ano to, flex ko na lang dito. Sabi niya, may dainty, may dainty gold rings po ako from six six eight Jewelry from Shopee. <laughs> Isa lang yung may tatak na A U seven five zero. Yung iba is mani-, maninipis lang, walang tatak. Masasanla po ba din ito? Thank you sa sagot. Yes po, as long at, as long as that that is real gold naman. Kung alam yung real gold yan, and then yung napagben-, ay, napagbilhan nyo naman is, uh, real gold yung mga binibenta nila is yes po. Kasi marami rin, kahit ngayong mga makapal, marami din pong makapal na mga alahas na walang, uh, walang Walang stamp, ayun, ano yung tawag mo? Yeah, walang tatak, walang stamp, or walang nakalagay na iyan, uh, eighteen carats or twenty-one carats due to I don't know what reason. Pero yung mga maninipis is yes, alam ko po na hindi na nila, hindi na sila naglalagay ng stamp kasi sobrang lightweight, sobrang nipis, kaya masisira yung alahas pag mag-, mag-i-engrave pa sila. Ganun yon. Pero pag ititest naman yan is lalabas yung uh, clarity ng alahas mo na yan. Kaya diretso mo na lang po yan sa pawn shop, okay? Thanks for sharing. Next is galing kay uh, Ma'am Jenny. Pag may test mark po ba, possible pa po tumaas or ganun na lang appraise nila lagi? Same lang din, same lang din. Basta kung ano yung carats ng alahas mo, same lang kung ano yung appraisal rate para sa caratage ng alahas mo na yan, okay? And sa ibang pawn shop, uh, sa ibang pawn shop naman is yun, may issue pag may nakikita silang butas or dot mark nung alahas mo. Ibig sabihin, bibigyan ka ng mababang appraisal. Ayun, mas mababa kaysa sa regular price talaga. So, yeah, that's it for today's vlog Q and A. Sana tama yung aking mga nai-shoutout and mga naisagot sa inyo. Ayan, nagkanda twirl-twirl, manan dila ko, nawan mananan. So, you know the drill. If you're new to this channel, comment down below para i-shoutout ko kayo, i-shoutout ko kayo sa next na Q and A natin. Pang ilan na ito? Nasa forty na tayo. Malapit na tayong mag fifty <laughs> Q and A. <laughs> Thanks for watching. Bye-bye and God bless. Grabe ang ginto ngayon. O M G. O, di ba? Ay nako, swerte talaga yung mga nag-invest many, many years ago. <laughs> Yung mga nag-invest pa lang ngayon, good luck. Wait for five years to ten years bago nyo makita yung mga investment nyo na yan na at least uh, babalik yung uh, pinambili nyo dyan and uh, sana uh, may kita pa kayo. Ayan. So yeah, bye.